Hi, ako si Wantupor. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, ako ay isang kupal. Pero ako ang kupal na magbibigay sa iyo ng maraming impormasyon araw-araw. Pwede mong pahalagahan at pwede mo ring kupalin. Okay, so kung ikaw ay aplikante, ngayon pag-usapan natin ang financial preparation. Opo, libre ang mag-apply sa Bucor. Pero hindi ito recruitment scam. Libre ang mag-apply, tulad ng sinabi ko kanina. Pero may sariling gastos katulad ng mga sumusunod. Medical or diagnostics, pamasahe, documentary requirements, siyempre at yung mga ibang miscellaneous expenses. At huwag kang magpapaskam sa mga nagsasabing may priority slot. Wala pong ganon. Uulitin ko, libre ang mag-apply sa Bucor. Wala nun. Kung meron man, scam yon. Gago, huwag kang kupal. Naintindihan mo? So, kung naintindihan mo, follow mo ako, like, at i-share, at mag-comment ka rin ng saloobin mo dito. Hmm?